Kasi inyo tama ako doon sa may science eh. O, huwag kayo, ilalaban na ako doon sa may quiz bee.
Oh.
Tama naman yung sinabi namin eh. Indot mo ka. Tama, mas tama ako sa inyo. Bobo-bobo nyo eh. Eh kaya eh, kinay-question na agad yung sagot ko eh. Ganun-ganun agad.
Akin na nga, patingin. Ano ba yan? Quiz?
Oh, quiz. Oh, ikaw mo nga.
Na-checkan na.
Oh, na-checkan na.
Ikaw, YG, ayusin mo ha.
Oh, andito na nga.
Minali ka, baka ibig sabihin.
Andito na nga kami sa may body, oh.
Oh.
Oh, ito yung ano. Oh, ito pa, oh.
Ano yan? Asan na naman ba yun?
Ewan ko, kanina pa nga ako nag-aantay dito eh.
Ay, nasakit talaga ng mata ko. Napo. Ay, na pala eh.
Ginabi na naman tayo kakantay kay White.
Ang dami na naman kasama na ito.
Kasi inyo tama ako doon sa may science eh. Oh, huwag kayo, ilalaban na ako doon sa may quiz bee.
Oh.
Tama naman yung sinabi namin eh. Indot mo ka. Tama, mas tama ako sa inyo. Bobo-bobo nyo eh.
Stoy, ano yan? Anong sinasabi mong ano sa mga classmate mo? Anong pinagtatalunan nyo?
Eh kayo, sabi nila ano daw, si daw yung sagot doon, pero B talaga. Di ba tama ako? Tama ako, sabihin niyo hindi.
O ano naman? Anong? Eh, ba't dinaano mo sila? May sariling opinion niya, mga yan.
Sa science kasi may ano kami, may quiz kami kaganina.
Oh.
Eh ano nagano kami, nagsulat kami.
Oh.
A to D. Nagmamarong ka sila doon sa may henyo. Oh.
Oh.
Eh ako yung henyo eh, ilalaban na nga ako sa quiz eh.
Ano ba yan yung excuse sa science?
Oh. Oo. Ah.
O mamaya natin tingnan sa bahay.
Oh yeah, papakita ko sa iyo ah. Tara na ay.
Ba't mali ba si YG? Mali.
Opo, mali.
Oo, mali.
Mali po yun eh.
Mali.
Sir, tatanggal ko kayo.
Oh, mali.
Tiga mo, tatanggal ko kayo sa may ano ko, ano.
Oh, di na, alis na, alis na, alis na. Titignan natin sa bahay kung ano yun.
Oh, sige na. Alis na yung henyo ah.
Sige na. Oy, baka may mga sundo, may mga atid kayo. Sige na, ano na kayo?
Sige, alis na yung henyo ah.
Ingat kayo, ha? O tara na, tara na, doon na, doon na.
Sige, alis na yung henyo. Alis na yung henyo.
Henyo, ulul.
Sige.
O, ulul.
Eh, kaya eh, kinay-question na agad yung sagot ko eh. Ganun-ganun agad.
Eh, ano ba yun?
Oh.
Ba't ba galit na galit ka? O kung may sagot ka, eh di pa...
Eh, wait lang kayo ah. Kasi di ba, napili akong quiz.
Oh,
Oh, gusto mo sila lumaban. Eh, inyo na nga to eh.
quiz B.
Inyo ako eh. Oh, sila na lumaban.
Henyo.
Bahala na sila dyan.
Teka nga, teka, halika nga rito. Eh, gusto mo sabihin ko sa kaklase mo na kaya ka napili kasi nangopya ka eh.
Ano yan? Uy, wag kayo.
Alam nila yon?
Hindi.
Oh, puro kayabang eh. Ano bang pinagtatalunan nyo?
Eh di siya na lang, oh. Sila na lang.
Tumigil ka, ano bang pinagtatalunan nyo?
Eh, ano yun, ini-question niyo yung ano ko, yung sa science ko. Eh, totoo naman talaga ako.
Akin na nga, patingin!
Oh. Oh, nakakabitit yun.
Patingin!
Kaganina pa yun niya.
Ano ba yan? Quiz?
Oh, quiz. Oh, ikaw mo nga.
Na-checkan na.
Oh, na-checkan na.
Ah, sila nag-check.
Oo, tas, alam mo ba yung sila nag-check?
Oh.
Eh, ang pangit ng check nila.
Akin na nga, titignan nga natin.
Ako na, ako na.
Ano ba yan? Science?
Oh, science, oh.
Oh, sige, pagtingnan natin. Ikaw, YG, ayusin mo ha.
Oh, andito na nga.
Minali ka, baka ibig sabihin.
Andito na nga kami sa may body, oh.
Oh.
Oh, ito yung ano. Ito pa, oh.
Ano yan? Ano yan? Ba't may nakita akong 0 over 3? Yung ba yun?
Ito yung totoo. Ayun talaga.
Oh, patingin.
Oh, totoo yung answer ko dyan. Oh.
Patingin nga. Wait lang, titignan ko. Wag mong ano, ganyan mo. Di ko makita. Ano nakalagay? Choose the best, best answer for each question. Oh, babasahin ko number 1. Which body part do you use to smell?
Sige.
Anong sagot mo?
Tang.
Tang!
Malamang. Oh, wait lang.
Sige nga, i-explain mo sa akin bakit tang?
Tigaw mo dito. Tigaw mo. Oh, sige, explain ko sa'yo.
Pang-smell mo, tang?
Oo, oh.
Oh, paano ka umamoy?
Oh. Ano yung nauna doon, Kuya Wa?
Ano una-una?
Oh. Oh, ano yung nauna doon?
Ano ba?
Oh. Eh, dito. Oh, tang mo.
Patingin nga.
Oh.
<laughs>
Oh. Paano? Oh.
Pang-amoy mo yan.
Oh.
Ano ka, biik? Asan yung isa?
Ito isa, oh.
Ano yung number 2? Tangina, YG, napakadali niyan. Ano yan?
Bukadal.
You use your blank to taste food. Ang sagot mo, nose. Explain mo sa akin bakit nose.
Malamang.
Oh.
Oh, di ba nagluluto ka pa lang dyan ng adobo?
Oh.
Amoy ka agad. Ang alat na.
Ang galing naman ng pang-amoy mo, nalalasahan mo agad.
Malamang. Ang baho.
Pag nag-quiz bee kayo, ganyan isasagot mo. Gago, mapapahiya ka talaga. Asin, tang ina, hanggang 3 lang to. Ano yung number 3? You hear a violin with your blank. Ang sagot mo, eyes, YG, bakit eyes? Paano?
Kuya Wa, malamang.
Oh.
Paano makita yung violin? Oh, malay mo, nagtutugtog na sila. Malay mo yung tinutugtog nila, yung gitara pala.
<laughs> Mali, YG, mali, mali.
Oh.
Ano bang sinasabi? Ba't yan palang mga tanong, hindi mo na masagot na YG, at...
Kuya Owe, mas tama. Ayun yung pinag-ano namin eh. Kinection niya ako eh. Tama naman ako. Upal pala yun eh. Paano yun niya? Sila na yung palaban mo. Ayoko na dito. Tatahimik na ako dito. Papahinga na ako. Sila na maglaban doon sa may quiz. Oh, susuko na yung head niyo, boy. Boy.
Henyo.
Kuya. Mm.